May mga babae na malakas ang loob na makipag-break up sa lalaki, no? Mapapansin niyo, Lods, no, ang babae, no, kapag po kayo ay nag-aaway, nagkatampuhan, sabihin, break na tayo, ayoko na, sawa na ako sa ugali mo. So, bakit may mga ganong asal ang babae, no? Ang una pong rason dyan ay ang may topak lang, no? Una-una po, Lods, no, may mga babae talaga na tinutopak lang. Kapag po kami ay nagagalit sa aming mga boyfriend o asawa, no, nandiyan po talaga yung topak, hindi mawawala yan, no? Topakin po talaga ang babae, moody po yan, no? May mga babae na sabihin sa'yo na, kunwari, nag-aaway kayo, no? Sabihin, maghiwalay na lang kaya tayo, total, hindi naman tayo magkaintindihan, no? Yung mga babae na malalaman po ninyo, Lods, kung normal o talagang may topak lang, no? Ang paghahamon niyo sa'yo ng hiwalayan. So, iba po yung salitaan na may laman. So, dito po mapapansin lang po ninyo na talagang may topak lang siya, galit lang talaga siya. So, walang rason para talaga magkahiwalay kayong dalawa. So, kunwari, Lods, pala inom ka lang ng alak, no? Eh, ngayon, lasing ka, and then next week, lasing ka na naman. O kaya yung yosi mo, no, hindi mo mahinto-hinto, nagagalit siya, no? Sasabihin niya sa'yo, maghiwalay na lang tayo, mag-break up na lang tayo. Balik na lang kita sa nanay mo. So, yung mga ganyan po salitaan, Lods, may topak lang po yan. Kasi na po tayo kagad sa dahilan number 2, may iba siya. So, may iba siya, no? Iba po to, no? Kapag po ang babae ay naghahamon sa'yo ng hiwalayan o break up, no? At napapansin po ninyo, Lods, na talagang tinupad niya yun, no? Kunyari, nakipag-break up sa'yo ngayon. And then talagang hindi niya nagpakita, hindi niya talaga kumontak, no? Buwan na ang nakalipas, may iba po yan, no? Meron po yung reserba, kaya po, napakabilis na may paghiwalay sa'yo. So, ang babae, Lods, na may iba, no? Talagang kapag nagbitaw po ng salita, hindi ka na babalikan yan, no? Kahit anong shot mo, ibablock ka niyan diretso, talagang hindi ka na i-unblock niyan. So, proceed na po tayo kagad sa dahilan number 3. Dismayado sa'yo. So, ang babae, Lods, no, minsan nakikipaghiwalayan po yan sa isang lalaki, no, naghahamon po yan dahil po dismayado lang sila. So, kunwari, no, ilang beses ka na nagkasala, paulit-ulit pa rin, no? Nadidismaya po yung babae sa'yo, no, wala ng gana, no? Kaya po minsan, may mga babae talagang naghahamon ng hiwalayan. Kaya po, Lods, napaka-importante na hindi po ididismaya yung partner ninyo. Kasi karamihan po sa mga babae, mabilis talagang madismaya. So, nadidismaya po ang babae kapag meron po kayong ginagawang paulit-ulit na ayaw niya, no? Katulad ng alak, yosi, sugal, and then paulit-ulit niyo pa rin ginagawa, no? Yung pagsisinungaling ninyo, yung pambababae ninyo, no? So, yan po ay nagko-cause ng pagiging dismayado ng isang babae. Kaya po, napaka-importante po na iwasan niyo pong madismaya ang isang babae. Dahil po, mawawalan po ng gana sa inyo yan. So, hanggang dito na lang po tayo, mga Lods. I hope you learned something new in this video. More videos to come. So, stay connected and see you again to my next video. God bless. Bye-bye!